So update. So ito na yung puting baka yung nabili ko. So makinis na siya, oh. Kumpara dati yung nabili ko, ma raspang pala siya. So makapal yung balahibo. So ngayon, so tingnan nyo yung inom niya. So isang balde yan. So ayan na siya guys. So ngayon lang ako nakapag-update. So sa itong baka na to kasi si Dave yung ano, yung nag-alaga. So itong area na to kasi medyo malayo talaga. So kasi hiwa-hiwalay kaming mag ano, uh, mag-alaga. So ayan, tingnan niyo siya. Ganyan na siya kumain ngayon. Di kumpara dati na mahinhin siya. Oh, pabalik-balik na siya sa ano, tubig. So, yung tubig. Hmm. Tingnan niyo pag uminom na siya, oh. So ganyan, ganyan na siya uminom. Makinis na yung mukha, oh, kumpara dati, oh. Malaki na. Hmm, gwapo. Hindi pa tinapos, oh. Nagutom. So ito yung area dito. Kasi yung ibang baka nandun sa ano, sa taas, nandun sa bandang area na yon. So ito yung area dito sa ano, dalawa yung nandito, tapos yung nasa taas isang ano, ah, may anak. Kaya si Dave lang yung dito sa area na to. Oh. Di pa tinapos, oh. Ayun. Sarap ng kain.
Yung kaya yung katawan payat. Tapos yung ulo ang taba. Ulo lang yata yung <laughs> lumaki oh. Okay lang yun, basta gwapo. Oh. Updates sa uh, ano, kailan ko pala to nabili. So before ano, mga October. So mag four months na pala to. So kailangan na pala tong ano, uh, ipurga tong mga baka nabili ko. Kasi every three months na pala yung ano, yung pagpupurga ng mga ano, ng mga baka. So sa napansin ko, kayang-kaya pa naman. So kasi sa panahon ngayon, uh, January, so maulan. So hindi pa pwede kasi hindi maganda sa mga baka pag nagpupurga tayo, walang epekto. So pag ano na lang, uh, mga February, February parang hindi na yan maulan. Medyo mainit na. So baka sa February. So ayan yung pag-alaga, ganyan yung ano, uh, yung ano sa pag-alaga natin. So hindi tayo pabaya. Kung anong pwede gawin sa baka, gawin nyo na yung best nyo.
Oh yes, Daddy.
So sa napansin ko dito sa mga alaga ko, malakas pa namang ano, uh, kumain kahit ano, uh, nagpo-four months na yung yung vaccine nila. Sa naibigay ko last ano, uh, yung bagong nabili ko. So ngayon, tingnan nyo lang guys. Pag ganyan, oh, sarap ng kain. Patunog-tunog pa yung ano, yung kain niya. So pwede pa yan, laban pa yan sa ano, sa February. So ayan na siya. So tingnan nyo yung ano, yung last, yung unang video, ay yung last video ko sa puti kong baka sa kumpara ngayon. Hmm, sarap ng kain talaga oh. Ganyan ang gusto ko sa baka talaga oh. Yung tubig niya wala na oh, kaunti na lang. So may dala akong maraming asin. So ganyan ako mag-alaga. Dinamihan ko yung asin para lalong gumagana yung ano, yung kain niya. Oh, pabalik-balik. Oh. Wala na.
Ayan na siya, oh. Hmm. Thanks for watching guys. So, see you next time sa next video ko.